Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat yan mga kasabay. Araw po ngayon Sabado, petsa twenty-six. Ayan, marami na pong namimingwit dito. Nagbalik na po ang kagatan ng isda. Ayan mga kasabay, pakita ko lang sa inyo yung daloy ng tubig, no. Medyo may kataasan ng tubig. Nakikita nyo yung dulo ng ano, ah, yung kulay green na yan, lubog. Tapos yung pinaka-gutter, ayan ay eh, konti na lang para maabot ng tubig. Pero parang pahupa na rin yan tubig, no mga kasabay. Marami nang namimingwit. Kaya tignan natin.
Amen, oh.
Han, tignan ko. Sabi pa? Han?
Happy, happy yan.
<laughs> Oh, happy.
Happy, happy yan.
Buhay na buhay, oh. Puro good size mga kasabay. May hito pa sa ilalim isa.
Di yan pana, ha.
Ayan, oh, hito.
Hindi pana yan, ha.
Hindi raw pana. <laughs> Kasi tayo, namamana kasi tayo eh.
Yan ang huli sa tag.
<laughs> Naloko na. <laughs> Ayan, silipin natin sa baba kung anong mayroon.
Madami na.
Oy! Madami na. <laughs> Ayan si Perde, oh. Perde Pabarlan.
Ayaw pa mag-umpisa eh.
Ano? <laughs> Ano? Okay na? So, kararating lang natin, no, mga kasabay. Kaya nakikibalita muna tayo.
Malalaki.
Ang lalaki na nga yun. Ang lalaki na nga doon. Nakikita ko sa ano, balde.
Madami na rin sa kanya.
Wow!
Sila harvest yan.
Galing ah. Ngayon lang ako nakarating eh. At saka, ano, busy lagi sa bahay. Kaya ito.
Ah, wala kang dalang kwan.
Meron, may dala akong pamingwit.
Ako mamaya.
Mamaya ka?
Duty ko.
Ah, sige.
Nagpakwan ako.
Eh, anong oras ang ano mo ah? Oh, alas dos.
Alas dos. Mga, mga alas, alas tres siguro makakarating ako.
Eh, malapit na. Ano na eh. Ah, nasa twelve ano na tayo eh. Mag, magto twelve pa yata. Anong oras ah? Oh, magto twelve pa. Oo, no, malapit na.
May alas
Magtatry tayo. Kuha ko ng bulate. <laughs> Wala akong pamain eh. Kuha mo na ako pamain. Lalim ng tubig. Kaya, <laughs> bakit tilapia? Napakalalim. Uh, yung gutter kasi medyo mababa. Madalang pa yung kagat. Hindi pa kagaya ng ano, mababa ang tubig. Hintayin na lang bumaba to. Marami na silang nahuli. Kanina pang umaga yan mga yan. <clears throat> Nasubok lang tayo kung mayroon. Ayan, naka kapila na yung mga nanghuhuli. Wala bang ferry boat ngayon? Ha? Sabado eh. Wala pang biyahe, no? Silado yata. Mm.
Kaya babiyahe, kalat-kalat na yung mga ferryboat nila eh.
Ha? <laughs> Silado na.
Mga sirain na. Nandito pa sila sa Kamalig.
<laughs> Malalim pa tubig eh.
Saka hindi na uma.
Kinagat na, kinagat na. Huli ka, bibi ko. Huli, fish on tayo mga sabay. Ayun oh, good size. <laughs> Hihi. one zero. <laughs> Laki oh. Ayun. Dali mga kasabay oh. Ah. Mm. Mm. Dali mga kasabay. Fish on. Fish on, fish on tayo. Huli, nalagyan na natin dito sa bag. Mm. Diretso na natin sa bag yan. Dahil hindi na natin ibabad sa tubig. Ayun mga kasabay. Nakadali na tayo, hindi na tayo zero. Meron na tayong mauuwi na isda. Kain tayo ulit. Ayan mga kasabay. Pain tayo ulit. Pain, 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 pain. Pain, pain. Pag may time. Oh, huli. Oh. Oh, takbo-takbo oh. Good size na mga kasabay oh. Kahuli na si Mang Jis. Isa. Uy, matakas yung pamain natin. Eh, Okay, yan lang natin nahuli yung mga kasabay. So, hintayin natin ang susunod na mga isda nakakagat.
Ala, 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 dugong niya, Manjes.
Bukin mong ulo.
Ala, grabe yan.
Ay, pag pinukpok baka maputol.
Ala, dugong.
Ano kayong gamitin na panghuli niyan?
Waka, waka. Ay, ang pulisyan, puta.
Ako, ayan na. Parating na yung pere. Dandahan, huwag mo iangat, huwag mo iangat. Huwag mo iangat yan. Ma mapatid yan.
Dugong.
Huwag mo iangat. Isa pang taga, kalawitin kaya yan. I kalawit kaya. Oh, huwag mong ano yun.
Ba't Manjes?
Oh.
Ingat, ingat.
Isang taga pa isa. Taga, do, taga mo na isang taga, meron ka?
Dugong yan, dugong.
<clears throat>
Ala, laki.
Isang taga. Hmm, ikalawit mo to. Ito sa bunganga isul.
Dugong.
Pasok mo sa bunganga kahit paano.
Hindi, eh, baba mo, baba mo dahil dumadaan yung ano, ferry.
Ha? Yan, ibaba mo. Bil, in, in, yan, yan.
Talagang hirap po umangatin kahit
Kaya mo maglalango yan, mapapagod din yan. Hmm. Di yan na ano, napapagod yan. Di, yung tali niya, baka bumitaw.
Lo, grabe ang laki niyan.
Hmm. Kaya, kahit paggalaw niya, ariyahan ko siya. Yan, yan. Ma ano lang paghahawak ko eh.
Lo, dugong.
Pagod na yan, pagod na.
Laki po, oh. Grabe naman kasing laki.
Pagod na yan. <clears throat> Hindi yan, hindi yan makamandag kasi ano yan eh. Yan, maganda pagkatama. Ang tama niya, tingnan mo nga.
Ano eh.
Ano lang oh, labi lang oh, konti lang yan. Yan, sige. Higpit. <laughs> Hawakan yung ano, pag hawakan yung tali. Kasi pag arya niya, oo. Mm. Kaya nga pag galaw niya, sumusunod na yung ano, susunod yung rod.
Baka maputol na yung lante, hindi mo pinag-anuhan.
Sige, sige, balot-balot.
Sayang, pag nakawala pa.
Dali mo sungay. Ang tagal mahuli.
Talagang matatagalan po ano to eh.
Tagal mahuli.
Ahon to.
Mabigat eh. Di mo pwedeng iahon niya ano.
Yun!
Uy, laki, swerte. Ang laki oh.
Dugong! Dugong!
Laki.
Dugong! Jackpot!
Pwede na, pwede na. Boundary. <laughs> Boundary na.
Double boundary, Manjes!
Ang laki.
Doble! Dugong po yan, oh.
Mm-mm.
Dugong, grabe.
Ang haba.
Hindi kayo natibo, Manjes?
Hindi yan na ano, ibang hito yan.
Ang laki, grabe po yan, oh.
Ano yan?
Grabe po, dugong.
Laki.
Matigas.
Oh, ano mo muna sa ano? Sa lagayan mo. Kunin mo lagayan mo muna ng kalasin yan. Kaya malakas pumiglas yan. Ito, isir mo. Kaya safety na kaagad.
Eh, sige, sige, na, natatali ako. <laughs> Ako. Sige, sige, ano mo.
Hindi, bitawan, bitawan mo na, ano.
Bitawan ko na yung ano, ha?
Bitawan mo na.
Bingwit. Mm-mm. Kailangan natin i-safety.
Naka, ano, naka, tali.
Natali. Ito, ito, yan, yan. Oh, pasok mong puwit.
<laughs> Puwit.
<laughs> Yung puwit. <laughs> Ayan, yan. Op, mm, wala nang kawala.
Oo, yung puwit. Ah. Eh.
Mm, tapos dyan, dyan mo siya, ano, dyan mo siya hatakin.
Woo.
Ayan. Wala nang kawala yan.
Nahirapan ako. <laughs>
Ang laki, grabe, no?
Huwag ka nang manghinayang. Dugong. <laughs>
Ang laki. Pwede. May dalawang kilo.
Nasa loob na.
Pwede na, kayang-kaya mo na na yan. May dalawang kilo. Grabe, ang laki na sabi na huli ni Mang Jis. Dito lang yan, oh. Malapit.
Eh, baka ito yung kumakagat kanina pa.
<laughs> Grabe, ang laki.
Pre kami ito eh.
Prekan yan, kaya malaki.
Mga alaga yan, siguro may mga nakawala.
Hindi yan alaga, talagang isda yan sa ilog. <laughs> Hindi alaga yan. Grabe, pag-alagala dito, oh, nagjakpatan mo. Ang laki ng bunganga. <laughs> Mm-mm.
Ako.
Ang laki, oh. Ayan, oh. Nasa pisnit na. Bunganga pa lang, eh.
Hindi naman makakaano, sa katigasan pala tumama eh.
Tigas ng labi, no? Siyan makakawala. Yan ang huli niyang tilapia kanina.
Hindi na makakagalaw. <laughs> Hindi. Hindi na. Ito siguro <laughs> kanina pa kumadali. Sabi siguro, balik-balikan ko nga ito.
Laki, oh. Grabe.
Dalawang kilo na.
Ang laki nga, eh. Masiti mo na siya.
Tama.
Grabe, yung buntot nandito, oh.
Ayos.
Nandun yung ulo. Ayun, grabe. Nakikita nyo, nakabaluktot, oh.
Dugong.
Swerte. Mm, good size na.
Walang payong.
Ano magpayong? <laughs> Wala pa. <laughs> Uli. Ano magpayong? Ay. Mm. Mm. Yan, tagos sa bunganga. <laughs> Lumuwag, oh. Ayan. <laughs> Huli na.
Doon. Doon. Nadagdagan din. Nadagdagan ka rin. Lipat tayo doon. Doon. Medyo maganda ang ano doon ah. Labanan na. Tayo dito. Ito lang pala ang ano eh.
Makakarami na dito.
Ito lang pala yung isda eh. Kaya tali ito. Ito pagtatalian. <laughs> Mga makawala. Talian eh. Ito na lang siguro. Abot naman. Para makawala eh, sayang. Yan. Okay. Ha? Hatak-hatak na eh. Uli ka sus. Huh. Kawala. Yung ano lang kinain niya, yung dulo ng bulate. Oh, sapol. Huli ka. Yun, malaki. Malaki. Hmm. Huli ka. Mm-hmm. Yan, huli. Okay. Good size na.
Kaya pala tiga lumipat ka, makakaulit sa kabila.
Nandito lang pala sila eh. Kaya na parami. Karami na nila. Malaki na sila. May kadalangan man, kaya lang pag nahuli mo malalaki. Hindi ka nalugi. Kahit madalang ang huli, makarami ka rin sa tagal. Katagalan mo babad. Hihintay ka lang ng maghintay. Ito nasapot. Kayari.
Huli ka. Sus! <laughs> Ah. Okay. Nala, kalalim. Lunok.
Matakan mo na lang.
Nasa ilalim.
Ayaw makuha.
Ka.
Sorry. Matak mo kaya? Ayaw makuha yan, hindi.
Ayun oh. Nabaon. Wala tayong plies eh. May plies ka?
Wala akong dala eh.
Wala yung plies ko eh. Plies yung isa eh.
Matakan mo kaya? Ayaw mamatay?
Maputol, maputol to. Ibalik to bababa.
Hindi ako titingin.
Alam mo na yun. Yun. Okay, kuha na.
Kaya na?
Hmm. Alam mo na yan. Hmm. Lunok niya. Karami na tayo. Sige. Uy, yun. Puti.
Hindi.
Tunturi. Hmm, hindi makadaan yung aso. Oh, oh. Hindi ka makadaan? Wawa ka naman, hindi ka makakaakyat dyan. Oh, taas-taas eh. Hindi ka makakadaan eh. Wala eh, di man kita mabuhat. Baka mahulog tayong dalawa. Mabigat ka eh. Hmm, saan ka pupunta? Ha? O, daan ka na doon, sa likod ko. Uy, huli, laki. Yun, huli oh. Hmm, hmm, hmm. Kunin natin, kunin natin. Kunin natin, kunin natin. Oh, ya, pure na tilapia mga kasabay. Fish on. Uy! <laughs> Malas. <laughs> Anak na. <laughs> Itong <laughs> Wala ya. Okay lang yan mga kasabay. Marami naman dyan. Kailan naman na ano, nakawala pa lang. Yan naman talaga, oh, nahawakan na nga eh. Dapat ginilid ko ng husto dito. Tabunan ng ano. Sunod, tabunan ng ano. Payong. Ah, nakakawala kasi. Dito, tabunan natin ang tila pag may nahuli. Ayan, sure na siya.
Yan ang laro natin, oh.
Sayang. Sayang eh. Laki-laki nun eh.
Hmm, huli. Yun oh. Eh, para hindi na makawala, dito tayo sa tabi. Yan.
Ganda nyo lang talaga yan.
Mm. Yan. Yep. Yan, sigurado na to. Yan. Saan ka na?
Tingnan mo natin ah. Papaw.
Yan, ang dami niyan. Pag na, pauwi na rin ako pag ano yan ah.
Hindi ka na rin.
Uwi na rin tayo. Oo.
Tapos gawin.
Ito pagka maya maya, pagka ano na. Eh, dumilim na. Karami na, hindi naman kailangan maraming tayong hulihin dyan. Makakakuha lang tayo ng ano. Tamang tama, pang ulam. Karami na tayo mga kasabay. Huli natin. Karami na tayo.